Alright!
Alright! Energy F M!
Alright! Alright! Kami karon sa may uh, Magallanes sa may Riverside, Davao City at naa po tay arion karon diri sa atong pangutana na sayong pangutana, sayong tubag.
Hmm, sa yung tubag.
Inana lang kasimple. Inyong Kapitan Bob na po sa eighty-eight point three Energy F M.
Kini si Boy Pakito.
Ako si Mister Suave.
Bisa ko mo nangutana.
Bisag wa mo nangutana.
Padong ta karon sa atong uh, soking karinderya dire. Tago-tago ni lugar ah, pero lami gyud po kay suruyan no. Hangin kayo. Usa ko pa tabing ilog no.
Ah, di ba
Mo ang uh, Magallanes Riverside, Davao City.
Sa
Alright. Diyan na sa Nice Mireng Ohoy Team, ang inyong Boy Pakito.
Kapitan Babsi.
Alright mga pangga, dami taga, di ata karon gihapon sa Magallanes sa may Riverside. Kini nga Bolton uh, Dike no.
Okay.
Siyempre kauban na to karon dahil mga residente. As busing, singan mo busing?
May buntag Energy F M.
Singan mo?
L D Narciso.
Kuya ka nga ano kompleto.
Ah, Lenny.
Madam Lini. Siya may katong ex nga President Lini. Mamao sa mamao sa naong oy, gwapahon man no, gwapahon, gwapa. Karon mao ni siya ganahan ako ini mga asawa nga naa jud kaugalingong trabaho gani di magsalig sa bana.
Nagripak og uling para
Ah, ripak og uling para panginabuhian na siyempre. Pila ka buok anak ni madam?
Isa lang.
Ang bana?
Wait a minute.
Usa ra sad. Eh, lain po kay daghan. <laughs> Dili daghan-daghan tao, dili ko jud halin mga more or less gyud halin na to, more or less no? Halin more or less. Daghan kayo. <laughs> Nice.
tama tama ra.
Kapila naman ning sako nimo?
Kaisa pa.
Ha?
Isa pa.
Isa pa.
One eternity later.
O, siyempre naami karon dire taga Energy F M ang Smirang Ohite naglaglaag mi karon uh, mabaon nato kon kanang ang panginabuhi okay ra ba?
Ah, okay ra po.
Kabayan mga ang Bombay di mo suko.
Hindi, ay.
Hindi kay sa amo agad wag bisag ko kanang utana. Ang Bombay kay di man masakupad sina magtago. Bombay na nimbil instead nga arawan ni adto gabi eh.
Ah, panggabi lang singil.
One eternity later.
Padritas pangutana no. Sayong pangutana, sayong tubag. Unsaon pagbuling sa uling?
Wait a minute.
Ha?
Ikaw busing.
Ay buling.
Ah, buling. Pagbuling ba ka ng pagbuling ba? Pagbuling sa uling.
Kung saan paghugaw sa uling?
Buling dili hugaw. Lahi ang butog spelling.
Lahi man to bulingon man to sa san.
Uling ipaligid.
Ah.
Tuon mo na, di ba?
Ah.
O, tuon na nimo.
Ah, ay, ito yun.
Oo.
Ya.
Makuha nimo.
Haron mabuling.
Ka o na
Ha?
Maitom.
siya o buon gyud nimo.
Oh. Oh, gani gani. Mo na iyang rason. Gisugnod kuno, gisulod sa pugon.
Bago ma bagong uling.
Oh.
Pure pa man ang kahoy.
Ah, ikaw sa explanation na madam. Saan pagbuling sa uling?
Unsaon pagbuling sa uling?
Oh.
Uling, buling, di raman ang diferensya.
Oh. Ah. Ah. Sakpa no? Ang buo uling ibutang agbi nahimong.
Ang buling.
Ah. Alright.
Alright.
Alright, alright mga pangga, mao to ato kay pangutana. Sakpan gyapon saktong tubag oy, unsaon pagbuling sa uling?
What?
Bright kayo oy.
Di basta ba?
Butangan lagbi. Buling.
Buling. Mao day to day, mao day to tubag day.
Ate kumao kumao kaya atay nga sakpan.
Bright, bright.
Salamat kayo ha. Kami ang Energy F M Ismiring Hoy Team, ang inyong Kapitan Babsel.
Kauban si Boy Pakito. Oh.
Ako si Mister Suave.
Ah, bunal gihapon.
Ah.
Salamat kayo.
Alright, direta sa atong premyo. Gikan sa ten eighteen Jasmine Rice. Ah, di basta basta.
Ah, thank you, Jasmine. Thank you, thank you.
Ah, kang bossing. Ug syempre ang Gabon.
Gabon. Gabon.
Og uh, bossing pod. Salamat kayo.
Salamat kayo mga boss.
Pagwapos tagabay animal ni matigihot iya ginitrabaho.
<laughs> Ah, sa day, di basta basta ni. Sa Bisaya.
Dapig ilog. Ilog na dapig tubig, dapig tubig.
<laughs> Alright.
Alright.